Welcome to Henry Ka Engie T V. Uh, good morning, good morning mga idol. Ayan po, uh, sisimula ako mag-hakot ng ano, ng lupa dito sa supot ng semento kasi nga po itong uh, plastic ko ay sira na. Ayan po. Sira na po yung plastic, kaya po ito yung supot ng semento ang gagamitin ko. Uh, nagsakop po kami doon sa may ano na yon kasi po may construction dito. Uh, sinasabayan ko po sila ng pagkuha ng lupa kasi nga po uh, ito maganda po yung lupa na to natataniman. Ayan. Kasi nga po, ang lupa po ng plastic eh. O, sanday lang po yung plastic sira. Kaya po itong sako, mati, medyo matibay po ito. Kasi nga po subukan na po ito. At, ka, at saka po ito dati kong ginamit dito. Sako po ng semento. Ayan po. Punta po tayo dun sa kinukuha ko ng lupa. Ito po yung kinukuha ko ng lupa. Ayan. Ayan po yung mga hahakutin ko. Ayan yun. Bali siguro po baka may isang daan po lahat ito. Ayan. Pero dadagdagan ko pa po yan kasi kulang pa. Ito po yung ginagawang building yan. Sumasabay lang po ako sa kanila sa pag uh, kuha ng lupa. Naghahalo sila ng semento. Ayan po, hapon na. Ito na po yung mga nagawa ko. Ah, yung mga supot ng semento nga po, inilagay ko na dito. Ah, dahil nga po, papalitan ko na po ito. Pero hanggat hindi po ito nasisira ng tuluyan, babayaan ko lang po yung supot ng semento dito. Ah, kasi nga po, sayang din po yung lupa nito. Ah, bali magiging anong mangyayari po nito. May tanim po ako sa kabila, may tanim po ako dito, may tanim po ako dito. Bali ito po ay nire-ready ko lang kasi nga po, ah, itatanim po dito ay kamatis. Siguro po, ah, pag May, ano, April po ngayon, sa May po, tatanim ko po ito. Ayan po. Bali gagawin po dito. Ayan po, ano ko lang. Oh. Yung sako ng semento na yan. Itutupi ko lang po siya. Kagaya po nung nakaraan. Yan, didiretso ko po yung sako. At saka ano pa lang po ito. Kumbaga sa ano eh, hindi pa yun ang tunay na lalagyan yan. Bali dadamuhan ko pa po yan. Tatanggalin ko pa po yung mga damo niyan para hindi po mabutas yung sako. Kasi nga po yung nakaraan. Ah, sa bagay po, ah, nadamuhan ko rin yung kaso nga lang na tinubuan po ng damo ilalim. Kaya nabutas po yung sako. Bali ang mangyayari po niyan, ah, itutupi ko nga po ito. Ayan, tutupi ko po ganyan. Tapos, tsaka ko po hahaluan ng lupa. Ayan. Kuha po ako ng lupa dito sa may basurahan. Kasi po, nagbitchay po ako ng lupa dito. Yun po yung gagamitin ko dyan. <clears throat> Kaso nga lang po, yung dragon fruit ko, eh, napaglaruan po ng mga bata. Ano? Napaglaruan po ng mga bata. Eh, kaya po ang gagawin ko dito, babakuran ko po ito. Babakuran ko po uli yung daan na to. Para yun nga, eh, yung dragon fruit hindi nila maperwisyo. Eh, bata is bata po talaga. Alam magagawa. Ayan po. Ito po yung mga lupa na to. Ito po yung mga lupa binitchay ko. Ayan o. Yun po yung mga lupa na yan. Yan po yung ihahalo ko doon. Sa may uh, mga ano na yun. Sa may sako na yun. Ito nga po pala yung mga naiipon ko na mga plastic. Bali, kabebenta ko lang po siguro last month. Ito naman po uli. Marami na naman.
Kaso nga lang, malapit ang bakasyon. Kaya kailangan na lang. Ipon-ipon talaga. Yung pang extra income po yan. Itong sili, ang haba ng bunga. Bali po yung sili na to. Ah, dinilig ko lang po kahapon yan, kaya basa pa po. Yan. Basa pa po yan. Ah, tigmak na tigmak po sa akin yan. Bali nga po. Yung dragon fruit nga po pala, nagsisimula na magbulaklak. Kaso nga lang, nasisira ng mga bata. Talaga naman naman. Kaya po, babakuran ko po sila ngayon dito para hindi po sila masira. Kasi nga po, sayang, naghihinayang po ako sa aking dragon fruit. Ito po yung papaya ko dito, may isang bunga. Yan lang po yung pinagmamalaki kong papaya dito. Isa yung bunga. Kasi nga po, itakatanim yan dito na sa gulong. Kaya buti nga po, nagbunga kahit isa. Ayun po. Sige po, maraming salamat po. Ah, sana po ay patuloy niyo po akong suportahan. Ah, Ka Engie T V po, maraming salamat po. At ah, ingat po tayo lahat. Maraming salamat po muli. Hanggang sa muli po.